Buenos dias, señoritas y señoritos. Nandito tayo sa another clubhouse ng another subdivision. Strings of six subdivisions kasi kami dito, may kanya-kanyang clubhouse at pero under one real estate company. Kanya-kanyang clubhouse at kanya-kanyang pools at kanya-kanyang security. <laughs> So pwede namin bumisita sa good morning sa iba't ibang subdivision para maglakad. So very ideal, very ideal. So today or in continuation doon sa earlier vlog natin, we will discuss, pero ipakita ko sa inyo yung view dito. We will discuss yung reaction ngayon <laughs> ng mga taga SMNI. Yeah. Lalo na yung nagmamagaling at halata talagang mayabang na yan tinatawag sa sarili niya ay si Ka Eric Celiz. At nakita ko sa recent video kung ano man na parang feeling magaling talaga siya doon sa kwan, feeling magaling siya doon sa kwan, feeling magaling siya doon sa Kongreso. <laughs> Kahapon nakita ko pangiyak-ngiyak na or kagabi sa vlog niya. Pangiyak-ngiyak na. Ngayon lang siguro niya napanood niya yung vlog natin at ngayon lang niya na-realize na ginamit lang pala siya ng mga congressman. Sunod, sunod ka na lang doon. Ginamit lang pala siya ng mga congressman para tanggalin yung franchise ng ABS-CBN, di ba? Ang sakit nun, tulad ng sinasabi ko. Mangongonsensya talaga siya sa kung matanggal yung prangkisa ng station niya. Magalit pa sa kanya yung Diyos niya, si Quiboloy, at lahat yun dahil sa kanya. Kumbaga, matagal na pinaplano sila tanggalin. Matagal na gusto sila alisin o kunin yung franchise nila. Naghanap lang ng trigger. Ito ngayon, ito na ang trigger. <laughs> Ito na yung banat nila kay Romualdez mismo. Binanatan na nila si President Marcos, sinabi mag-civil disobedience, nag-death threat na kay Kwan, kay France Castro na Deputy Speaker pa naman at minority leader ng Congress. Good morning, good morning.
Minority leader ng Congress, dinetret na sa station mismo ni Duterte at sa diyan pa ginamit yung station na yan para sabihin na most rotten institution of government ang Kongreso. So most rotten institution. So kumbaga, sa lahat yan, hindi pa gumalaw pero siguro may mga plano ng gumalaw ang Kongreso. Yun, nung in-expose nila at inamin na mali <laughs> itong 1.8 billion na travel expenses, ayun na. Yun na ang ginamit ng Kongreso para habulin sila, yun na. So, ewan ko kung mahina pala kang mic kanina. Okay lang siguro itaas nyo na lang yung mic nyo ha, kung di ko pala nailapit yung mic sa mukha ko. <laughs> Sorry. So gamitin nyo na lang yung kwan nyo, yung earphone nyo. Pero ito na malapit na sa <laughs> kwan ko. Kalimutan ko kanina. So yun, na ginamit lang pala ng Kongreso yung kwan sa kanya, yung banat niya para imbestigahan sila. Pero ngayon, siya mismo na-realize na niya na delikado na talaga mawala sila ng kontrata, ng prangkisa, at siya ang may gawa nito. <laughs> Sila at saka si Badoy ang may nag-trigger nito. So dyan siya umiiyak kanina. Or yung napanood ko yung kwan, yung vlog niya na sabi niya, hu hu hu. <laughs> Ay, kung ako naman, kung galit naman kayo sa akin, kasuhan nyo na lang ako. May mga kaso naman yan na libel o cyber libel. Pero wag nyo habulin yung station ko. Wag nyo habulin yung kwan, yung SMNI, na pati yung mga kwan ko, pati yung mga kasamahan ko ay maapektado. Siguro lahat ng mga kasamahan mo galit na galit na sa'yo ngayon. <laughs> Lahat ng mga kasama mo sinasabi, ito ang malas, ito ang naging dahilan. <laughs> Kaya matanggal yung franchise natin, ito ang maging dahilan, mawalan tayo ng trabaho. So, <laughs> yan. <laughs> Next year, wala na kayong trabaho. Maghanap na kayo ng trabaho ngayon pa lang. Ang hirap pa naman maghanap ng trabaho. Guys, kung makita-kita nyo maraming bike dito ay dahil at 300 meters above sea level, parang Little Baguio ito dito sa Rizal Province. So dito gumagawa parang sa mga bikers parang Baguio ito kasi dito nila tinitraining yung sarili nila para umakyat ng mga high hills. Very hindi naman steep pero very high hills na Na parang Baguio na rin. At siyempre yung environment ay malamig rin. So dito, kaya marami tayong bike dito. Kulang pa nga ito kasi most of the time very crowded dito. Pero ngayon, kasi kwan na eh. Mas marami kasi early in the morning, mga 6 o'clock, mga 8 na kami <laughs> nakaalis ng bahay. So yun ang kwan, yun ang reaksyon ng mga taga SMNI, lalo na itong si Caselis. Sabi niya, ako na lang habulin nyo. Parang halata na talaga. Nabasa niya yung, napanood niya yung vlog natin. Nahalata na talaga na ginagamit nyo lang ang issue ko, ang expose ko para habulin o tanggalan kami ng kontrata. Sabi niya, <laughs> lagot ka. <laughs> Kaya ba ng konsensya mo yan? Nasa one day sasabihin mo, ako pala yung broadcaster na yung naging dahilan para natanggal yung kwan ko, <laughs> yung 100,000 a month trabaho ko at natanggal yung prangkisa ng station ko, pati ako, pati mga kasamahan ko na wala ng trabaho. <laughs> Ayan, buti nga sa'yo. Pero yun, andun pa rin yung yabang niya. Sabi niya, hindi eh, pero hindi ko babawiin yung sinabi ko. Eh, ako na naman, sabi niya, nagtanong lang at hindi ko pa rin i-reveal yung source ko. So nakita nyo, hindi nyo ba nahalata na last hearing at blinag na natin ito, last hearing, parang pinabayaan na siya ng mga congressman eh. Parang sabi, oh sige, okay lang kung ayaw mo talaga mabanggit. Kung normally yun, kung sa Senado yun, ikukulong na yun for contempt of court, ganon, or contempt of the hearing. Pero, yes, may right naman siya under the Sotto law na hindi mo, kung media ka, hindi mo, you will not name your sources. Pero, oh, diyan tayo galing kanina. Pero, pinabayaan siya dahil nagamit na siya ng mga congressmen eh. They already achieved their purpose, and their purpose is to use the issue niya to start the investigation dito sa 1.8, to use the 1.8 billion fake news para tanggalan sila ng franchise. Siyempre, ilalabas dyan later on yung mga ibang franchise violation. Kaya nakikita nyo, ang direksyon na ng Kongreso, hindi na yung tatawagan yung kapisanan ng mga broadcasters of the Philippines or fellow media men para sabihin kung anong media ethics na violate. Hindi nyo napansin na paulit-ulit tinatanong yung franchise, bakit pati itong si Pastor Quiboloy nilaglag ang sarili niyang station.
Ngayon, hindi na daw siya majority owner nito. Block timer lang daw siya o kaya binabayaran daw niya itong station para makapag-broadcast <laughs> siya dyan. Yung kasi ang kwan ng block timer eh, yung kukuha ka ng mga advertiser sa station para makapag pero sila hindi eh. Meron programa block timer sila, meron programa, regular talaga sila employee, kaya binabayaran sila ng 100 million. Morning, sir. Hi, hi. Morning. So, <laughs> yan ang chief security dito sa amin. So, yun black timer daw na. <laughs> Hindi na daw majority owner si Quiboloy. Maniwala ba kayo? Morning, morning. Marami na silang mga kwan. Dami nilalagay na yun daw ang tunay na may-ari. So dapat tawagan ito si Quiboloy. Kasi kung bakit niya mabilis pa sa kidlat, binago na yung board of yung official sa board ng SMNI. Anong dahilan? Ganon. Kasi kwan ito, paggamit na ito ng mga dummies para lokohin ang gobyerno, kasi kahit sino naman sa atin kung tanongin sino may-ari ng SMNI, eh di si Quiboloy naman talaga. <laughs> So niloloko tayo. So nakikita nyo, kaya ang ini-invite na yung next hearing, Security Exchange Commission, para tingnan yung corporate papers nila at corporate law violation. Tinatawag lang yung National Telecommunications Commission para sa violation rin. Hinahalongkat na ng Congress yung mga annual report kung pinapile nila sa Congress. At hindi na, umalis na dito na nyo, do, deep forest talaga dito sa amin. Pero at the same time, modern siya. So, tinatanggal na, hinahalongkat na yung mga corporate papers nila. So, nawala na ang issue, ang atensyon sa issue <laughs> ni kay Celiz. Kumbaga, ginamit lang siya, trapo lang siya. Ngayon, tapos na, tapos na. For show lang, para lang meron lang pangbigay excitement lang, kasi kung puro naman i-discuss nila corporation na law violations o kaya yung mga batas-batas yan, maboro tayo. So ginamit lang itong si Ka Eric para for entertainment purposes at yung public opinion mapunta sa mga congressmen. Tingnan nyo, bango-bango ng congressmen ngayon. Kahit kayo, marami sa inyo sinasabi, mas okay pa magtanong mga congressmen, mas may order pa sa ang hearing sa Senado, sa Kongreso kumpara doon sa Senado kung saan nagwawala sila Raffy Tulfo Nagsusuklay ng buho ng balbas si Robin Padilla at lumuluhod at umiiyak si Bato de la Rosa. So <laughs> at least pogi yung kwan ngayon, yung Congress ngayon. So pero it's all for show kasi ang target talaga is to master or to manipulate public opinion para mapunta in favor of Congress and mapunta magiging suporta sa move ng Congress to finally remove the franchise of ABS-CBN. Halos lahat naman sa inyo yun ang sinasabi ngayon eh. So, <laughs> ngayon pa lang na-realize ni Ka Eric na ito nga talaga ang real na intensyon ng Congress. Kaya sinasabi na niya, kasuhan niyo ako, gusto niyo, kasuhan niyo ako. <laughs> Okay lang yung kasuhan niyo ako, may mga batas naman. Pero wag niyo na habulin yung station ko. Huwag niyo na habulin yung kwan ko, yung korporasyon ng station ko. Kawawa naman yung kapwa ko empleyado. Parang ganun. <laughs> Hindi naman umiyak yung mga taga ABS-CBN. Pero siya nangingiyak. Tingnan nyo. That's Metro Manila. We're just over and on top and above <laughs> Metro Manila. Diyan kayo ngayon. Kaway-kaway, mga vlogcaster sa Metro Manila. So, yun. Yun in summary guys, ang nangyayari ngayon. Kaya nakikita nyo, akala ni Ka Eric, ang galing-galing na niya. Ang galing-galing niya na niya bolahin, sagutin ang mga congressmen. Ang galing-galing na niya pautuin ang mga congressmen. Hindi niya alam na kwan lang, instrumento lang siya, hindi talaga siya ang target. Sino lang man siya. Kahit mga congressmen sinabi, hindi naman ikaw ang target. Ang target talaga ang station mo. So, yan. <laughs> That's the truth. Ayan na. Lagot ka na. So, Ka Eric, you one day, you will be proud to say na dahil sa akin natanggal yung station ng Panginoon ko. At meron pa nga siya sinasabi, babalik na lang daw sa Mamundok. Sige, I dare you, bumalik ka Mamundok kasi kwan ka na ngayon eh, sa itsura mo, hindi ka na nga na yung, ang dami kong kilala sila, mga tunay na leftist kasi peke ka eh. Ang mga tunay na leftist na hindi naman ang suotan pareho sa iyo na parang class na class, parang burgos na burgis ang itsura. So tingnan natin kung kaya mo ba mamundok na walang aircon at saan ka mamundok? Saan kadre ka pupunta? Yung mga leader-leader nyo Magpipistok na sa gobyerno, baka kung bumalik ka doon, ito-turn over ka pa para ikulong ng gobyerno. <laughs> See, kaya I dare you, ka Eric, bumalik ka na, mamundok ka na, please. Para yung mga kadre mo, ha? Sila or mga leaders nyo ngayon, nung nag-take over kay sila Luis Jalandoni, kaya nag-take over kay Joma Sison, na nagpipistok na sa gobyerno or exploring peace talks. Kumbaga, bakit babalik ka pa sa organisasyon na humihina na at nagpipistok na sa gobyerno? So, bumalik ka para gagawin kang concession nila Jalandoni para, o sige, tuloy ang peace talks, i-turn over namin ito si Eric. May nasa custody na namin. <laughs> Sige, ikulong nyo na ito kasi kung babalik ka as a rebel, then you're already committing a crime of rebellion. So, balik ka. I encourage you. Kaya mo ba ulit na kumain na puro sardinas? Pistahin na mga kuan, peste at lamok sa bundok. So, <laughs> tingnan natin kung gagawin niya yan. Hindi niya gagawin yan. Nasarapan ng buhay eh. Pa-jacket-jacket na lang, parang mamahalin pa ang jacket. <laughs> Kuan na, burgis na talaga. So yun na guys. Yun lang mga developments natin dito sa issue na ito. At pupunta pa tayo sa kabilang subdivision para maglakad. Pasensya na kung na kuan tayo, medyo hingal dahil hilly itong lugar namin. So thank you very much for una ka na. Thank you very much for watching, and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and don't forget to share this vlog to friends and relatives, and see you in my next vlog.